Tindahan ni nanay. Diyan ka lang.
Ay, model?
<laughs> Kapag bago tindahan nyo, wala pa kayo ano, ganyan-ganyan lang.
Parang tindahan sa probinsya.
Tindahan na, oh, parang nasa probinsya lang. Ano lang to ha, ligpit-ligpit to na, no? Kasi, ano, yan, may mesa siya. Tapos, andito yung iba niyang stock sa loob. Ayan, 'di ba? Yung ref, katas yan ng sari-sari store ni nanay. Tsaka, syempre, grocery yan. Ayan, oh, hindi pa nabubuksan. Grocery. Nagbablur yung aking ano. Tapos, syempre, dahil bago pa lang si nanay, ganito talaga yung sa umpisa. Dito din ako nag-umpisa, yung ganyan. Cut mo lang yung box ng Zesto, may instant lagayan ka na. Pero pag may budget ka na, yan na yung mag-evolve ka na, may pambili ka na ng ano. Ito yung lagayan niya ng kaperahan. Ayan, oh, grocery yan. Oh, diba? Nasa loob ng ano, bahay kasi. Ibig sabihin talaga kapag kayong pwesto mo, daanan, pwede kang magtinda. Mag-display ka lang ng paninda mo. Basta nadadaanan. Nakikita yan ng ano, mga tao. Ayan, oh. Ito lang kasi bintana, oh. 'Di ba? Parang walang balak magtinda, Nay, no? Tas kaso open. Kasi si nanay, negosyante talaga. <laughs> Sa kanya, Sa Mambusao doon yung ano mo.
Sa Mambusao.
Pag parang hinahanap-hanap mo na talaga, Nay, no? Parang sa nanay ko, yung nagbabakasyon sa probinsya, nakakita ng buy one take one, gusto kunin <laughs> kasi nanghinayang sa promo, gusto itinda. Ilang buwan, Nay, bago mo naging, ano, nabili yung ref? Katas ng mula nagtindahan ka.
Meron, March. 4 na buwan.
4 na buwan? Katas ng ano mo? Grabe, no? May paganyan-ganyan lang siya. Ito lang po tindahan ni nanay. Yan. Order ka kay grocery. Tapos sa paglabas mo, ito lang. Tapos ligpit-ligpit. Ang open ng store ni nanay, 6 a.m. to 12 midnight. Ay, 10? 6 to 10, no? 6 to 10 pala. Diba? Okay naman yung benta na, no? Nakakaano, nakakaraos kasi may ano ka eh, may katas ka, may ref ka na. Ang galing. Diba? Diskartehan mo lang. Baka sa susunod na ipa-open mo na to. Tapos maganda na yung ano mo dyan. <laughs> Pakilagot ka kay Tin. Ito, 4, 5 piso. Madami kasi siyang ano, budget. Dami siyang pera. Nay, magkano camel, Nay? 7, 14. Asa na panukli natin? 14 po lahat. Dalawang camel. Ano lugar to?
Palay?
Ha?
Butong Palay.
Butong Palay? Ayan, dito kami sa Bugtong.
Buntong. Buntong hininga.
Buntong Palay, dati Buto. <laughs> Ito tindahan ng nanay nila, Sis Jared, tsaka ni Kate Christie. Ay, no, tingnan mo. Ito yung sa ano, nasa probinsya kami, ha, San Mateo, Barangay Silangan. Oh, 'di ba? Yung tindahan niya. Tapos, pasok tayo dun sa loob. Kasi meron silang bisita. Meron silang bisita. Ayan. Oh, extension ng kanilang sari-sari store.
Ano? Ito lang po. Ah, nasaan na po yung sukli, Nay?
Ito na.
Nahanap na niya sukli niya, Nay.
Dalawang kami lang.
14. 50 pera niya. Diba? Ayan o. Grocery. Nay, nasaan yung QR mo na? Ayan o. Grocery din sila.
Nanay, ah.
Yan. Grocery. Barangay Silangan ha. Abot yan dito. Grocery up.
Yun na yung ano, nabili niya, yung rep sa tindahan niya.
Wow, ang taray mo, Nay! Pag ganyan-ganyan lang tindahan mo. Ang lupit mo, Nay. Magkano yung kondora mo, Nay?
Wala kaming dinagdag.
19,000? Ilang buwan pa lang to tindahan mo. Huwag mo minamalit yan. Ganyan-ganyan.
Ito siya dati, oh, yung luma ko. Ito ang gamit niya.
Tapos,
Hindi kasya na yung hindi na kasya.
Wow, ang taray! <laughs> Hindi nagkasya. Tinalo pa kayo ng nanay nyo, ah.
Oo, ganun siya. <laughs> Eh, siya naman talaga yung unang may negosyo eh.
Ah, mana-mana, di ba? Parang sa amin lang din. Ang lupit mo na. Ilang buwan pa lang tindahan mo, Nay?
Kailan lang sila dito, no? Kailan lang sila nagbakasyon dito?
Nay, umupa ka sa bahay, Nay. May upa. <laughs> Yan, ligpit yun nga lang, ligpit, ligpit, tiyaga. Ganyan din kami dati, ha. Ligpit, ligpit din, ganyan lang. Eh, marami kasing kapitbahay. Nagpapautang ka ba, Nay? Hindi rin. Minsan. Pakonti-konti. Konti-konti lang kasi ano lang, maliit lang.
Alas 10 ng gabi kami nagsisira. Alas 6 ng umaga kami nagbubukas.
Ah, 6 to 10. Okay din.
Kung ano, kung hindi pa kami maka, ano dito, nagkakatok.
Ah, kumakatok pa.
Oo,
Alas 10 na or bukas sa umaga.
Oo,
Ah, dapat maaga ka talaga magbukas na eh. Ligpit-ligpit, oh, diba?
Hindi na to.
Nay, magkano na ganito nyo, Nay? Apat, lima? Wala ka ng tubo dyan, piso. Sa iba nga, tatlo, lima to eh.
Diyan lang siya sa baba niya kumukuha eh. Doon sa pagliko natin kanina.
Oh, konti lang tubo mo dyan, di ba?
Pero mas mabenta kasi sa bata.
Oo. Ang lupit. Ala, may upwards ka ba, ano?
Wala. Sa akin.
Wala, wala ka upwards. Nag-enter ka.
Ay, ang baba naman. Ang baba.